Ito na yon, kuya? Ayun o, isda! Ayun! Ayun! Tumalon. Ayun, ayun, oh! Ayun pa isa, oh!
Ayun!
Ayun! Di ba pwede kunin yan?
Dukutin mo sa ilalim, matukutan ka.
Ayan. Ah, nandito na po kami sa venue. Ayan, may mga makikita po kayong lumilipad na isda dito, mga flying fish. Tapos ayan, mga corals yan, yan sa baba. Ah, lalanguyin namin to ngayon.
Ayan, birdfish.
Ayan. Ah, dito may mga makikita tayo mga ano, mga dolphin. Dol Meron, may mga dolphin dito, kulay itim nga lang. <laughs> Shokoy. <laughs> Um, gamitin ko tong babo, goggles. Mag-dive muna ako ha. Anong ano, anong sasab anong masasabi nyo? O wala daw tatalon kasi mababaw lang yan. Pag tumalon kayo, dapat una ulo. Wala kayong tatalon, walang tatalon ha, una ulo lang. Oh.
Oh, seven six lang pala. Parang swimming pool eh.
Okay. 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 Idol, okay.
Walang tatalon.
Okay.
Wala daw tatalon, ha?
Sila mga ano natin, piloto. Ayan, correct.
Pwedeng lumundag.
Video yan. Oh, bukas, na, sikat ka, artista ka na bukas. Ayun, nasa Willing Willie ya, Yapi Yipi Yehe ka.
Wili-wili tapos siya, P A.
Oh, correct, correct.
Laglag nyo na si Manang A! Wala lang pong ano sa katiga. Wala lang pong agad.
Bossing. Ah, ah. Pasok mo yung kamay mo. Yan, ganyan. Video yan, video. Ganyan lang yan. Ganyan lang yan.
Ano pa yan? Ah, ano lang mo sa lima?
Oh, lima. Tim timbang lang ho tayo kuya.
Timbang lang po tayo.
Madive ako ha.
Oo, oh, sige.
Video lang yan.
Oh.
Hayaan mo lang siya.
Oh, sige po. Kaya doon kayo sa unan, mag- mag-dive kuya.
Ha?
Doon sa unan, maganda ron mag-dive sa unan.
Okay.
Dito sa uli. Kaya lang mababaw.
Ah, uh, su uh, sulat kayo ha, sulat.
Oo, sige po. Ayan na po, lalangoy na ho si kuya.
Yan, lalangoy na ako.
Ladive, ladive na yan.
Ayan. Pucha, pwede, pare, pwede ka mag, ano, Mike Enriquez.
Oh, goggles. Okay.
Okay.
Saan ako? Dito?
Okay, dyan, dyan.
Oo.
Sagdan.
Yan.
Magdan tayo dyan.
Okay, okay.
Okay.
Okay. Para sa mga mahal ko sa buhay. Kahit ano mangyari sa akin, mahal ko kayo.
<laughs>
Ayun na.
Bumalance kayo.
Bumalance kayo ah. Baka tayo tumawag. Wala na sasampa dyan ah, kuya.
Oh.
Saan, saan ako, idol? Saan ako pupunta?
Wala na sasampa dyan ah.
Kaya dito kaya. Mas maganda rito.
Sa harap?
Sir, sir, sir. Sir, baba ko kayo dyan.
Uh, yan na po si Kuya.
Hindi ako lumulubog eh.
<laughs> Marunong ba kayo sumisid ka?
Oo.
Tanggalin niyo yung vest niyo. Pero nga baka mamulikat kayo. Sige, tutulungan ko na lang kayo pag namulikat kayo. <laughs> Kaya sampay niyo rito kaya. Tapat-tapat lang yan, ma'am. Sabi niyo lang po naman.
Ito.
Tama.
Okay.
Kaya tignan niyo po ron.
Sa gitna.
Tama. Naglalangoy na po si Kuya. Ayan na po, lumalangoy na po yan.
Wala isda.
Kaya nabulabog na yan, sigurado.
Ha?
Nabulabog na yan. Kaya medyo dyan, Kuya. Para nandyan na yan eh. Ayan na si Kuya, nasa malayo ng lugar. Lumangoy na naman po. Ayun.
Pagod din. Wala isda.
Ano, maitim na yung coral, hindi na siya yung white.
Bulabog.
Kasi nakakita na ako sa ganda eh.
Ang, ang patay po niyan, ma'am, white.
May Hundred Island.
Ang mga patay po niyan, white.
Ay, patay na ba yun?
Oo, patay na po yun pag white. Testingin niyo pong ibil, ayun yan. Testingin niyo pong tanggalin, tas i-ano niyo, babad niyo sana mamumuti. Yun.
Dapat dyan tayo sa kabila para pantay tayo.
Ang patay po na corals, puti.
Ha?
Puti po ang patay na corals.
Ah, puti. Yun ang nakita ko, yung puti.
Yun po ang patay. Ayun, patay po yun.
Pangasinan sa may Hundred Island.
Kahit po tang manang mangwa ka dyan, tapos ibilid nyo sa araw, patay.
Huh.
Puti. Mga magiging puti.
Mahirap na yun.
O mga puti na po yan.
Oh.
Mawala. Kulay niya lang po yan eh.
Hindi, hiramin ni Jane.
Wala kayong ano? Wala kayong goggles? Hindi makikita pag wala kayong
Pagod ako.
Pagod si Kuya.
goggles. Kailangan may goggles.
Bukas, artista ka na.
Dapat talaga may... <laughs> Dapat pala talaga dapat may best.
Hindi, kasi para makalubog ako.
Ah.
Lubukan ko lang para sumisid.
Ah.
At least nakita ko na.
Nakita mo na yun. Sumisid ka ba?
Solved na. Oo, sa ilalim.
Oh.
Tinanggal ko to eh.
Tess, talon ka na! Kasama mo si Manang A!
Ayos. Sige, ikot mo, idol.
Yes.
Ikot mo sa kanila.
Ba't ganun? Wala.
Yan. Ayun, oh.
Ano po? <laughs>
Wala makita mga isda.
Ma'am, nabulabog na yan, ma'am.
Baka nakadikit ka.
<coughs> Ah.
Kasi yung mga isda na yan, pagka nabulabog, susutan sila sa bato. Sa mga coral, nagsusutan sila. Kaya ganito nyo.
Yeah, boy.
<laughs> Kaya ako, uh, tulungan ko kayo, kuya. Tulungan ko kayo. Yan. Ah.
Bukas, nasa Happy Yippee ka sa Willing Willie.
Yan na ba? Yan ah.
<laughs>
Ay, ayoko. Hindi lapat.
Hindi dali. Ang litay.
Hindi lapat.
Wala namang i- ano.
Ay, saan yung pauwi?
Yeah, boy. Repa, repa.
Ang layo na ni kuya. Oh. Ayun oh. Yun na si kuya.
Repa.
Yun na si kuya.
Mukhang malinis to.
Yan, mas malinaw po yan pag nagamit yung maayos yan. Yun na si kuya. Ang layo na. Si kuya, dadive na rin si kuya. Ayos lang.
Malinaw yung ano yun, oh, yung
Ayos lang ang goggles.
Uy! Bakit ka bumaba?
Nakaangkla po yan, nakaangkla.
Uy, Ronel! Kaya nga, binayaran mo!
Hindi po. Sa hangin lang po yan.
Ba't ang layo na nila?
Picture yan, di yan picture.
Ay, video ba yan?
Peng isang ano, peng isang life vest.
Life vest.
Sige, okay lang. I-video na video.
Ah.
Ang papanood yan. Sa
Life vest mo.
Ayoko mali.
Bumaba ka na! Ano?
Bro! Ano? <laughs> Makapanood ka na sa Willing Willie daw. <laughs> Bro! Bro! Pati ako artista na. Baka mapanood ako sa T V.
Si Ronel, oh, napakaduwag.
Yung mga mahal ko sa buhay.
Ang laki-laki pa!
So si ate, okay na to.
Video mo yung sarili mo.
<laughs>
Tutok mo.
Oo, may internet ka na eh.
Nalalagot ka layo mo na.
Nasa YouTube ka na mamaya.
Ang layo mo na.
Kaya nga, lumayo ka ako.
At least na-experience ko yung, yung hindi ko maabot yung ilalim. <laughs> Ilalim din na.
Kunwari, ikaw si Michael Vick.
Na. Ay, Sandro, nakakita na kami.
Kunwari, maroon ka.
Si Manny.
Born to be wild.
Nakakita na yun.
Sabi mo, nasa wild to be born ka.
Born to be wild adventure. Ano ba yung puti ko? Real wild.
Ah, ito kami potato. Kaya tayo.
Ano ba yung puti ko? Eh.
Pero ako naman, ako naman.
Yan. Sige, dito, baliktad, baliktad,
Ready ka na?
Ang alay.
baliktad. Patayo, patayo, patayo.
Basta pag uh, artista ka na.
Sige, patayo yung cellphone, patayo.
Ay, okay.
Dyan ka lang, oh! Hindi, matatakot ka!
Oo, pag na daw, pag nakita.
Patayo mo yung cellphone. Yan, sige.
Uh, ako na tama talaga. Ano?
Baliktad, baliktad.
Hindi ako lalangoy din ako.
Idol, ganun mo, ganun.
Kaya mo, kaya mo, paano ako lumangoy?
Yan, ganyan.
Tignan
Ganito ba?
Hindi, hindi.
mo kung paano ako lumangoy, ha?
Patayo, patayo.
Ah,
Sumisid tayo.
Yan, ganyan, yan.
ganito.
Correct, correct. Good living, happy life.
Ala bagang sumto?
At least, nakarating na rin ako sa ano, malalim.
Good living, happy life.
Hindi sa panaginip lang.
Yan, very good. Nice yan.
Ala bagang sumto? Ha?
Uy, mauna na lang kayo. Hindi ko makakita na yung sa ilalim.
Parang dito na lang ako titira.
Nalunod na ako.
Sarap, no?
Ako na lang si Prinsipe, ano? Sino ba yun? Si sa
Willing, willing.
Ano yun?
Mantika?
Ano yun?
Ako sa willing, willing.
Ano yun?
Gusto ko, eh, video mo ako.
Sa ilalim ng dagat.
<laughs> Yes!
Si Prinsipe, ano ba yun?
Yes! Video. Ako sabi.
Ang dami mo nakuha dito.
Wala naman ako makita ano. Buhay na ako. Kaya nga. Pero at least, di ba? <laughs> Na, na, ano mo yung nakalapunta ka sa malalim.
Kailangan
Ate Vicky, pumalo ng malakas, hahampas ka dyan sa kanto niyan.
Hindi, hawakan ko lang.
Yan, dapat wala ka sa kanto.
Ibang klase.
Meron nga flying fish eh. Kanina, lumipad nga eh.
May isda. May maliliit na isda, oh.
Oo, oh, sakto oh. Pag ganun sa ano, sa ulap. Gumanon sa ulap oh, tapos ratatatatatatat, gumanon.
Na, nalaglag na yung shades.
Ay, sa lamig ko! Nalaglag! Hala, pabayaan pa yan. Tinira mo yung gakot sila.
Sir, pasabit mo nga ng boss. Ano ba?
Ay,
Ano, pre oh.
Ha? Yung.
Sige.
Sa may pawikan.
Nalaglag, nalaglag yung salamin.
Hanapin niyo.
Ber! Sisidi mo daw muna yung salamin.
one hundred na lang.
Dito.
Dire mo lang, natin lang.
Kaya buko ito.
Nahulog eh. Ako lang, boy.
Oh.
one
Ituro mo kung saan.
Teka lang po.
hundred na lang, dalhin nyo kami sa pawikan.
Yan lang. Isiri mo. Oh, wala.
Namin pawikan.
Wala kang salamin. Oo.
O kasi one twenty-five daw pag kasama yung pawikan, one hundred na lang.
Mura lang yan.
Lang naman yun dyan.
Diyan lang, diyan lang yan. Oh.
Oo.
Diyan sa bato dyan.
Nadive yan, oh. Video mo, video mo.
Bigyan mo, bigyan mo.
Video mo siya, tumive.
Eh, hindi, magbibigay ka pa ng
Ah, mga...
Wala, di mo nakita.
twenty ron.
Ang pangit ng ano.
Sayang. Artista na kayo bukas. Nasa ano kayo?
Bale, mayroon naman kayo pera dyan kahit magbayad na lang kami.
Willing Yippee Yehey.
Sayang.
Baka doon tayo.
Oo.
Ano, ano?
Hindi maano yung oras. Sa pawikan na lang tayo.
Nakakatu nakakatulig, toy.
Hoy, bro! Pawikan.
Ayan, picture mo si ano.
Ha?
one hundred na lang.
Yan, picture mo.
Pawikan!
Pawikan? Ano po yun? May entrance po dun.
May entrance sa twenty doon.
Okay lang. Isa lang naman yung twenty mo eh.
Hindi, yung mga gusto pumasok, magbibigay ka ng twenty. Yung ayaw pumasok, huwag ka na magbibigay twenty.
Oo, correct, correct.
Magbigay ka lang ng isang daan.
Sige. Ano ko twenty? Hindi na tayo magbayad ng twenty. Silabay muna natin yung naibigay nilang one hundred.
Ayos ba? Video mo sarili mo.
Kaya lang din, oh, ano lang din yun.
Ano?
Isang daan din po yun pag sumama kayo dun.
Ah, ganun? Mahal pala eh. Tandaan din eh.
Oo nga, kaya nga wag na.
Ah, nandito kami ngayon sa coral, pero walang isda. Coral fishless.
Para kang ano ba? Para kang si...
Ilapit mo naman eh. Parang naghanap si Howie Severino.
Para kang si ano ah.
Ako si Howie, Howie, Howie Boy Severino.
Nagdo-documentary ah.
Si Hawi Boy!
Nagdo-docu.
Howie Boy.
Nagkahawi!
Howie Boy Severino. Ako ang Wild to be Born.
Yeah.
Yun, Wild to be Born.
Ay, mga kasama niya po ay sila.
Ito si Tito Vic and Joey. Kasama si Buboy Garabrillo. <laughs>
Nakita ba? Nakita ba?
Good living, happy life.
Hoy! Umahon na kayo tumay tayo sa pawikan!
Ayun, sila naman. Pa para mag-artista din sila.
Nakita ba?
Alangan naman kami lang artista.
Medyo madilim na eh.
Oh, pati rin kayo, Brad.
O sige na, sumampa na kayo.
Hindi, may nawala pa eh.
Hoy! Pawikan na tayo, dali!
Ala, sige na ba dali?
Ah, tanapin mo. Ah, bu bubog yun.
Bubog ba
Kita namin, kikinang yun. Yung bubog nito. Ang gagagsa.
Hindi, hindi nabasag.
Ay, po. Natanggal eh. Hindi, dito lang dyan. Hindi mo makikita.
Hindi, kita niya, malinaw mo.
Hindi nga niya makita. Parang tinigilan na yata.
May isda eh.
Saan mo gawin?
Banda ron yung ber dahil lagusin ng ano yun.
Malayo na yun.
Eh, dyan lang, eh, dyan, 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 dyan.
Hindi ako eh. Palayo tayo na palayo eh.
Happy P A.
Dito pala sa Bataan maraming alimango.
Hindi ba ito nangingisda sa gabi? Itong bangka, no?
Ha?
Hindi ginagamit ito pang...
Hindi, yung isa lang oh, yung maliit namin isa. Yung lumapit dito kanina. Yung maliit na bangka. Yun yung nangingisda.
Bakit hindi ginagamit ito?
Ha?
Correct, correct.
Masyado malaki. Pero hindi pangal lang po talaga to. Pamasada lang.
Ah, maliliit lang palang isda na.
Anong makina nito?
Lilipat naman kami sa kabila, doon sa Pawikan.
D size. Horsepower.
Di- diesel ba to?
Ha? Hindi. Regular.
Hindi ba pwede?
Boss, peram.
Hindi, hindi kayo ayaw nyo ng mga diesel na ako?
Ha?
Mga kubota na diesel?
Ah, pwede oh. Pwede rin i-diesel to kaya lang mausok.
Cora! Ay ano? Pawikan! Pawikan!